Sa mga poste at mga traffic signages. Ilan lamang ito sa mga pinagdidikitan ng mga vandal stickers na problema ngayon ng mga kinauukulan sa lungsod ng Baguio. Ayon sa mga artist sa lungsod, ito raw ay isang paraan ng ilang mga grupo para makilala sila at maipakita rin ang kanilang estilo sa larangan ng sining.
Isang uri ng kultura ito ng mga kabataan na parang na rin silang nag, nag meron na silang nag-create sila ng identity para makilala sila. So bilang kumbaga mga artists, gusto nilang malaman yung call sign nila, yung kanilang uh, handle, handle yung pangalan nila o kaya alias.
Dagdag pa niya na ang mga ganitong gawain raw ng mga kabataan ay mayroong nais ipabatid.
Sila ay gustong ipamasid o kaya ipahayag ang kanilang arte sa pamagitan ng pangalan man o kaya logo o kaya caricature. Ganun din sa amin mga nasa visual arts. Kami ay nagpipinta sa canvas, nag-uukit na sa bato o kaya sa uh, kahoy, sculpture, para ipakita, ipamalas yung aming galing.
Sabi ko lang is, isa siyang form of art kasi ng mga younger ones na instead na nagagraffiti, nagagraffiti ata sila, is gumawa sila ng way para mas madali nilang gawin, ilagay yung mga tag nila or yung mga parang sign nila sa mga poste.
Ang kaibahan lang kasi ng art na ito, wala sa tamang lugar, kaya naman payo nila sa kanilang mga kapwa-artist.
Na dikit nila sa mga ganun, pwede, pwede silang ibenta na lang nila yung mga stickers nila and then makikita pa nila everywhere. So ilalagay nila sa mga ta- sa mga tumblers, sa mga computers or guitars, ganun.
Kaya ang presidente ng grupo na si Maricardo Cugan nais maglungsad ng tila Freedom Wall para sa mga kabataang nais ipahayag ang kanilang pagkamalikhain.
Kaya maganda naman kasi creativity talaga nila yon. Pero tama yung sabi mo na kailangan meron tayong mga, ano, mga designated places sa mga yan. Kasi hindi naman lahat pwedeng kung saan-saan. If not, you will be called a vandal. So yun ang iniiwasan natin. So yun, uh, in a way, we are looking at it as an opportunity yung post nga na nakita natin, no?
Sinusubukan na ng grupo na magtayo ng sariling Freedom Wall para dito idikit ng mga kabataan ang kanilang mga obra. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.